Ang pagtaas ng bilang ng mga kababayan nating Pilipino ng uh, approval nila sa effort ng ating gobyerno is a result of our transparency efforts.
Naniniwala ang Philippine Coast Guard na epekto ng Transparency Initiative ang latest survey result ng Social Weather Station kung saan mas maraming Pilipino ang kontento sa mga hakbang ng pamahalaan ngayon pagdating sa issue ng West Philippine Sea o W P S. Isinagawa ang survey mula June twenty-three hanggang July one kung saan tinanong ang isang libo limang daang respondent. Kinomisyon ito ng think tank Stratbase A D R Institute. Ipinakita sa survey na sixty percent ng mga Pilipino ay nagsasabing sapat ang aksyon ng gobyerno tungkol sa pagpapatupad ng joint patrol at military exercise kasama ang mga kaalyadong bansa. seventy-two percent naman ang nagsabi na dapat magkaroon pa ng pakikipag-alyansa ang Pilipinas sa ibang mga bansa upang maipagtanggol ang karapatan sa West Philippine Sea.
So we can say na effective ang transparency initiative natin. Although people are saying na hindi daw to effective as a solution to counter China. Pero from the very beginning naman, uh, we have not said or claimed na this is a silver bullet sa problema natin ng West Philippine Sea. Um, we go back, no, sa objectives nito and um, getting approval from majority of the Filipinos is a clear proof of its um, uh, effectiveness.
Ayon kay Commodore Tarriela, dahil sa Transparency Initiative, nalalaman ng ating mga kababayan kung ano ang panganib na kinakaharap at pinagdadaanan ng mga sundalong Pilipino at Philippine Coast Guard sa tuwing nagsasagawa ng misyon sa West Philippine Sea. Babantayan lamang ang teritoryo ng bansa.
So with this kind of survey result, no, nakakataba ng puso yan sa hanay ng Philippine Coast Guard at alam ko sa hanay din ng Armed Forces of the Philippines ay uh, nakakapagpasaya sa amin ito because we know for a fact that majority of the Filipino people support our efforts, no? At pinahahalagahan nila ang paninindigan ng Philippine Coast Guard at ng Armed Forces of the Philippines sa pagtindig sa ating laban sa West Philippine Sea.
Ang National Task Force West Philippine Sea o N T F W P S nagpapasalamat sa naging resulta ng Social Weather Station Survey. Sa isang opisyal na pahayag, sinabi ng N T F W P S na hindi man lahat ng Pilipino ay may kamalayan sa isyu ng W P S. Subalit, mas marami na ang nakakaalam ng kahalagahan nito sa pangmatagalang kapayapaan, seguridad at pag-unlad ng ating bansa. Nagpapakita rin ang resulta ng survey ng pagpapahalaga ng mga Pilipino sa mga paraang hindi agresibo at escalatory upang tugunan ang problema ng bansa sa W P S. Tinanong namin ang ilan sa ating mga kababayan tungkol sa issue kung kontento sila sa hakbang ng pamahalaan sa W P S at ganito ang kanilang tugon.
Nagiging kontento kasi po para lang wag mag-trigger nung kaguluhan kasi what I understand, we are not ready for a big war. So ang iniisip po ng gobyerno, parang tayo rin bilang mga magulang, wag natin suungin yung hindi natin inaakala dahil ang kaguluhan madaling pasukan. Yung kawawa yung mamamayang Pilipino na definitely tayo ang maaargabyado kung sakasakali.
Hindi man po ako nakukulangan, pero po, siyempre po, sang-ayon pa rin po ako sa mga ginagawa ng gobyerno natin.
Si Kay, residente mula sa Palawan, hindi naman kontento sa ginagawang hakbang ng pamahalaan sa W P S. Aniya, sila ang pangunahing naaapektuhan sa agresyon ng China. Nakukulangan ito sa hakbang ng Pangulo. Inalimbawa niya ang June seventeen incident kung saan may naputulan ng isang daliri sa sundalo. Aniya, naging tahimik ang Pangulo ukol dito.
Parang wala kasing action sa kanya eh, kay President. Parang hindi siya gumagawa ng moves para matutukan yung nangyayari.
May panawagan din sila sa nalalapit na SONA na ibig sana nilang mabanggit din ng Pangulo.
Sana lang po ang maano niya, though impossible, na magkaroon sila ng mutual, ah, talagang yung China at saka Pilipinas, hindi yung kung sino-sino. Sana sabihin ng Pangulo natin na nagkasundo na sila ng China at titigilan na ng China, na nagkaroon sila ng maayos na pag-uusap.
Sana po, mas bigyan niya pa ng one hundred percent na suporta ang mga ating mangingisda. Siyempre po, susuportahan niya, bibigyan niya ng mas maraming paano, benepisyo para sa mga mangingisda.
Ngayon, sa panahon ngayon, dahil nagkakagulo nga sila sa West Philippine Sea. Para sa akin, ah, siguro mas maganda na yung katulad niyan, tutukan din ni ano ni President yung West Philippine Sea natin na nagka, ano, kasi unang-unang naapektuhan yung mga taga Palawan. Para sa akin lang, tutukan niya din, bigyan niya rin ng atensyon yung mga ibang mga problema doon.
Ryan Lacanlale, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.